Welcome, welcome sa ating YouTube channel. Opo, nako, mainit-init ang ating usapan ngayon. Ito ay tungkol sa budget hearing na naman na nagaganap ngayon sa Kamara. Okay po. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, welcome. At maraming maraming salamat po. Please subscribe to my channel, like and share para updated ka sa mga bago nating video. Road to 1,000 na po tayo. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong panonood. Merry Christmas po, no, sa inyo lahat. No? So, tuloy na po tayo. Nako, ito may konting video lang tayong pakikinggan. Hindi natin pwedeng ipalabas kasi baka makopyright tayo. So, pakikinggan natin. Ito yung budget hearing, no, na nagaganap sa Kamara. Ito yung tungkol dun sa nangyari na na irregularidad. Yung may mga laptops na nawawala kasi ang ating DepEd Secretary, yung bagong DepEd Secretary na si Sonny Angara, eh merong mga natuklasan na mga hindi magandang kaganapan, <laughs> mga hindi maganda nung ngayon pagpasok niya ngayon sa DepEd, okay, sa Department of Education. Na alam naman natin na iniwan ng ating Vice Presidente nang nag-resign siya nung nakaraan lamang. Okay mo? Si Sonny Angara, ang ating DepEd Secretary, may mga natuklasan na nung nagpunta sila sa Cavite, meron silang nalaman na ito palang mga laptops, mga equipments, may maraming mga nawawala at matagal na pala itong nakatambak. May mga nakatambak na gamit, no? At 4 years pa. So, 4 years pa, sino bang secretary ng Department of Education noon? Diba? Alam, kilala na natin. So, ang sabi ni Secretary Angara, nako, hanapin nila dito talaga. Hanapin nila kung saan at kung ano ang mga naging dahilan. Ako, napakabait nito ni hindi naman siya nagre-react, pero ang mga bumabanat sa hearing na ito ay yung mga kanyang mga undersecretary. Talagang sila ang mga sumasagot sa mga tanong ng mga congressman natin, ano? Okay. So, ayon dito sa ito pakinggan natin, ano? May konting video lang na ating pakinggan. Ito ay yung mga tanong ni Congressman Bongalon. Ayan, si Congressman Bongalon tungkol kay Undersecretary Gerald Chua. Ito. Meron siya kasing sinabi rito at tinatanong, no? Pakinggan natin.
Yan.
I raise these concerns because probably there's an irregularity in the procurement and there are personalities involved at meron pong nangialam dito.
Yan.
Yun pong paniniwala ko.
Ayan. Sinabi niya na meron daw nangialam. Natural naman, pambihira naman. Ikaw naman, hindi magagawa yung mga ganyan nang walang nakikialam. Kasi kung tama ang pagpapatakbo at tama ang pagbibigay ng mga instructions at pagsunod, hindi magkakaganyan ang magkakaproblema. Diba?
Kasi nagkaroon po ng bidding na hindi ko po maintindihan bakit hindi natin tinuloy. Sayang po ng 1.6 billion na masisave po ng ating gobyerno kung sabihin na lamang natin na ang laptop is worth 100,000, ilang laptops na po ang mabibili nun?
Diyan sa gobyerno, bilang isang ordinaryong mamamayan lang, na yung talagang nanonood lang o nakikinig at umuunawa, no? Magkakaroon talaga ng irregularidad yan dahil unang-una, corruption, ba? Anlagay. Kanino ba naman sino ba naman ang makikinabang diyan, di ba? At may makikinabang talaga diyan.
So I want answers, Madam Chair, from the Department of Education kung sino po yung mga personalidad during that time.
1.6 billion.
Yes, Your Honor. I'm having it retrieved, Your Honor.
1.6 billion ang nasave sana ng ating gobyerno, ano? Yan yung sinabi ni Congressman Bongalon, okay? Representative Bongalon. So, maraming problema at maraming kaso na kinaharap ang nakaraang DepEd Secretary at maraming tanong. Sino ba ang DepEd Secretary noon? 'Di ba? Ang ating Vice President. Maraming nangyari na dapat sagutin ng Vice President natin ng kapanahonan niya at hopefully sa susunod na pagsalang niya eh sumagot na siya ng tama kasi maraming ano nangyayari na dapat talaga na ipaliwanag niya. Ito ay sa edukasyon. Ito ay tungkol sa future ng mga kabataan. Kasi problema eh, maraming kaso na hindi nasusolusyonan. Okay? Mga nawawalang pera, laptops na hindi nagamit, yung mga biddings na yan. Oh, ano pang gagawin natin dyan? Okay? 1.6 billion pesos ang nawala. Diba? Kung tama lang ang pagbibid. Bidder, yung may bidder na, tapos na-disqualified ang bidder dahil nga kulang sa mga papers. Yan, diba sabi ni Secretary Chua na Mga nangyayari at common na nangyayari. Hindi na ibibigay yung mga papers, hindi na sasubmit. Pero ang problema, na-disqualified na siya, pero nakapag-bid pa uli. At qualified, na-qualified pa uli sa pagbibid. Disqualified na eh. Ngayon, qualified na naman. Oh. Ang problema, na kanino? Eh di siyempre, doon sa mga nag-approve at doon sa mga komite na nagpapalakad niyan. Kung yan ay nagastos ng tama, di sana maraming nagamit ang ating mga kabataan. Ito, naghihirap ang mga kabataan natin. Walang mga gamit sa school, walang mga libro, mahirap sa mga magulang. At isa pa, alam niyo ba na yung K-12 natin? Eh, naku po, ito pa lang K-12 natin, eh, sa ibang bansa, ang K-12, nakakapag-apply na sila at nakakapagtrabaho na. Samantalang sa atin, no? Ang K-12 natin, hindi ka po pwede magtrabaho at hindi ka tatanggapin sa tawag dito, sa trabaho dahil ang K-12 ng Pilipinas is equivalent lang sa grade 5 sa ibang bansa. At sino ba naman ang kumpanya na magtatanggap ng isang grade 5 student? Laking perwisyo lang ang ginawa nitong K-12 na ito. Okay? Sa ating mga Pilipino, sa Pilipinas lang. Okay. Hindi naman talaga sa hindi maganda ang K-12. Okay? Kasi ito ay ginagamit naman sa ibang bansa. Ginagamit na ng mga matataas, mga maunlad na bansa. Ito. Dito sila nagbabase. Okay? Ang problema, yung pagpapatakbo ng K-12 at yung ng ating Department of Education. Hindi na ibibigay ng tama kung ano ba yung mga dapat na ituro para sa K-12. Ang nangyayari, umahaba lang yung ating, yung totoo yung mahaba lang naman yung araw ng klase. Masabi lang na K-12. Gastos lang sa ating mga magulang. Katulad ko, nagpapaaral ako ng estudyante. Gastos lang, no? Kailangan mong bumili ng bag, mga gamit sa school, baon pa ng anak mo. Problema ka pa, gigising ka pa ng maaga para mapaghanda. Ihahatid mo pa sa eskwela, mamamasahe ka pa. Ang daming mga gastusin ng K-12 na yan, na hindi naman nagagamit pala dahil ang equivalent sa ibang bansa ay grade 5 ka lang kaya hindi ka pala natatanggap. Naku po, Diyos ko naman.
Ay, ano bang gagawin natin sa Department of Education? Ibalik na lang sa dati. Samantalang nung araw, hindi naman ganyan eh. Okay, salamat po ulit sa inyong lahat. Salamat po sa pakikinig. And road to 1,000 subscriber na po tayo. And thank you po sa inyong pagsusubscribe. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please like and share and subscribe para update ka sa mga bago natin mga video. At sa ating pong business, ano po, no? Meron po tayong business, ang Brad's Air Conditioning. Ayan, kung meron po kayong nangangailangan kayo ng mga aircon unit, maintenance at services, Brad's Air Conditioning po. Okay po, message lang po kayo sa baba. Kami po ay nag-provide po ng maintenance po at pagre-repair po ng inyong mga unit, paglilinis ng mga aircon unit po niyo sa inyong bahay. Message lang po kayo sa baba at babalikan ko po kayo. Brad's Air Conditioning po para sa inyong mga aircon and equipment. At siyempre po sa ating Sportcho. Ayan, please support our merchandise po. Mahanap po natin ito sa Facebook, ang Sportcho. Okay po, meron po tayong bag, shirts, caps. Support po natin ang Sportcho po. Like lang po ang ating page sa Facebook. Para ito po ay nagbibigay po sa atin ng tulong, lalo na po sa pagpapatakbo po at patuloy po ng ating channel. Thank you very much po sa inyo lahat. Sportcho po, hanapin po natin sa Facebook. At hanggang dyan na lang po muna, no? Salamat po sa inyo ulit. Hanggang sa susunod po mga video. Bye! Merry Christmas! Merry Christmas!